Guys, welcome to my vlog. Guys, nandito kami sa simbahan at kasal ng bayan. So, time check. Alas 5 na, guys. Kakatapos lang ng kasal. So, nag-umpisa ay ala 1. Ay, alas 12 pala. So, ayun guys. Daming tao. Ito yung aming simbahan. Ayan si Mamay. Yan yung dalawang pamangkin ko at yung papa ni Melody. So guys, pauwi na kami. Yan ay ano ko to sa YouTube ko. Yan, si Mamay.
Next is from Barangay Bayanihan.
Yung guys, ito, pauwi na kami dahil haggard na kami.
May dagdag daw.
Guys, pauwi na kami.
Next is And Lorna R.
Guys, pauwi na kami.
Grecia.
Pauwi na kami, guys. Grabe. Grabe ang init. Tapos nag-brownout pa, guys. Pawis na pawis talaga kami. Daming tao. Ngayon lang ako, guys, nag-ano, nag-video. Busy ako mag-picture sa kapatid ko. Guys, daming tao. Pauwi na kami sa bahay. Guys, si Mama, pauwi na kami. Pauwi na kami. Pauwi na kami, guys, dahil tapos na ang kasal ng aking kapatid. Yan, ninang, ninang yan ng kapatid ko. Guys, grabe init. Tsaka guys, ito yung school namin nung elementary. Dinadaanan lang at malapit yung school namin sa simbahan. Guys, ayan na naman si Mamay. Ang tagal dahil may kinausap pa. Grabeng init. So guys, nandito na kami. Malapit na kami sa aming bahay. Guys, adi na ako. So, hindi pa tapos. Ayan. Wala pang pagkain, guys. Plato pa lang. So, mamaya pa yung kasal.
Alis muna kayo, doon muna kayo kasi may mga tao.
Nasa plaza pa sila. So guys, ato na ang bisita namin. Si ate.
Daw, hindi ka natingin sa cellphone mo.
Ayan.
Nag-chat ba?
So, ayan ang kapatid ko, guys. Naglalagay na ng pansit.
Paano sabi daw, wag na raw i-chat, sabi ni Mamay.
Ayan, guys. Oh, bisita namin yan. Yan yung maganda kong ate, guys. Oh, sexy yan. Yun nga lang, guys, brownout dito sa amin, kaya madilim.
Ayan, guys.
Asa, ano pang kulang doon? Ay, parang ikaw ang bisita.
Uy! So guys, yun lang guys. Ito lang yung aking mini vlog. So guys, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share. Bye-bye! Thank you.
Dapat
Thank you for watching.